Sige po.
Okay. Ay. So meron tayo na malinis. Pag-uusapan natin ngayon ay uh, kung magkano nga ba ang kinikita o pwedeng kitain ng isang Move It rider. Bali, umpisa natin to ng maaga para matapos tayo ng maaga. Kaya tara na, umpisa na natin to. May time check muna tayo mga paps, five twenty-six. So, pinasukan tayo ng una nating booking. Ah, punta na natin to. Morning po. Jello po. Jello. Okay na po.
Opo.
eighty po.
Thank you po.
Salamat po. Dito tayo sa Ortigas. Wala masyadong booking dito. Kapangin muna natin yung pangalawa nating booking. Ayun na nga mga paps, pinasukan na tayo ng pangalawang booking. Mandaluyong to B G C lang to. Tara, punta na natin to. James po. James Mendez po. Morning po. Okay na po. Okay na po. Salamat po. Grabe, seventy-two pesos. Nandito tayo sa B G C ngayon. Hindi na naman tayo pinasukan. Hanapin natin yung pangatlong booking. Gapang muna tayo. Pinasukan na tayo ng pangatlong booking. Punta na naman B G C. Stephanie po. Stephanie. Morning po.
Dito tayo daan, kuya. Sa may kanan.
Saan po?
Diyan po sa may loob.
Ah, dito ma'am.
Apo, kanan.
Okay na po.
Okay na. Thank you po.
Okay na to ma'am. Salamat po. fifty-five. Tip tayo na piso. Pinasukan na nga pala tayo ng panibagong booking. Pang-apat na booking. Di pa natin nadadrop yung pasahero. May pumasok na agad. Ah, punta na natin to. Carlo po. Morning po. Helmet na lang sir. Okay na po. Okay po. Salamat po. May panglimang booking na tayo. Pateros to B G C. Ah, punta na natin to. Paul po. Morning po. Okay na po. Ah.
Thank you po. seventy, eighty. May tip na naman tayo, sampu. Ayan, pinasukan na ulit tayo ng panibagong booking. B G C to B G C lang to. Ah, punta na natin. Eric po, Eric! Eric po, no?
Eric.
Oh, good morning, sir. Tagal stoplight eh. <laughs>
Kala ko dito ka na kanina, hanap ko daw muna.
Andiyan lang sa stoplight na eh. Tiyempo sa stoplight eh. <laughs> Ang bilis eh. <laughs> Okay na po.
Naka-Gcash ako sir.
Salamat po. fifty pesos. Drop pay ulit. May pang pitong booking na tayo ulit. Ito lang to. B G C, pakalayaan lang. Ah, let's go. Kopya. Parito ni po. Morning po. Okay na po.
Kaya po. Sa card po.
Ah, okay na po, ma'am. Salamat po. Panibagong booking na naman tayo. Pangwalong booking na natin to. Sa kabilang kanto lang. Bali, dito lang sa may Kalayaan banda, papuntang B G C lang din. Punta na natin to. Mary May po. Sumobra. <laughs> Good morning, ma'am.
Pwede mo po palagay pa.
Paano? Ano gagawin natin dito? <laughs> Dito natin lagay, ha?
Po?
Dito po lalagay. Kumalpi. Kaya tumalon to. Okay na po.
Okay na po.
Pang siyam na booking, B G C, papuntang Pasig. Ay rin po. Okay na po, ma'am. Yo. Eh, salamat po. Ang sampung booking natin. Pasig papuntang Ortigas. Ah, punta na natin. Ay, lamay po. Morning po. Okay na po.
Ah, dito na lang po tayo.
Saan, ma'am?
Yep.
Dito, ma'am? Okay po. Okay na po. Salamat po. Grab pay sixty-four pesos. Time check tayo, mga paps.
eight thirteen A M Naka sampung booking na rin tayo. Medyo maganda-ganda biyahe natin. Baka mahit natin yung incentive sa umaga hanggang alas diyes. thirteen booking, three fifty siya. Sana makuha natin. Hanapin natin yung pang-onse nating booking. Mahirap dito yung lugar. Ortigas. Mahirap yung pasapasahero dito pag umaga. Gapang tayo, punta Mandaluyong. Mga paps, nakakuha na tayo pang eleven booking natin. Mandaluyong to B G C. Suki tayo ng B G C ngayon. Malapit lang din yung pick up. Ah, punta na natin to. Amber na po. Morning, ma'am. Okay na po. Oh. Okay po. Thank you po. Mga paps, na-drop na natin yung pang onsing booking natin. Dito tayo ngayon sa B G C. Hanap tayo ng pang dosing booking. Mga paps, pinasukan na tayo ng pang dosing booking. Dito tayo ngayon sa may tulay, papuntang Brixton. Grabe traffic. Ayan yata. Daniel po. Tara, labas na ako, sir. Ay ko na po. Sige po. Okay na po. Tayo, dito na po. Salamat po, ma'am. Drop na nga natin yung pang thirty natin na booking. Bali, na-hit na natin yung incentive sa umaga eh. Yung A M rush hour incentive. thirteen bookings, three hundred fifty. Kaya siguro pahinga muna tayo. Bali na magsiset destination muna ako papunta Mandaluyong, baka makakuha pa ng booking. Doon tayo mag magmemerienda sa ano, sa Mandaluyong. Mga paps, pinasukan pa tayo ng booking, kumani set destination. Dito natin nakuha sa Brixton, Pasig. Papunta sa Mega Mall. Tara, punta na natin to. <laughs> Ay, siya. Ikot ko muna, sir, ha? Apo. Okay na ba?
Apo.
Yes, sir.
Salamat, sir. Thank you po.
Salamat po. Na-drop na natin yung pang fourteen nating booking. Yung set destination natin. Nandito ngayon tayo sa Mega Mall banda. Hanap muna tayo ng may meriendahan.
Kababa lang ng pasahero natin na pang fifteen. Bigay siya ng one hundred. Ang pera lang niya is ninety-two. May tip tayong eight. Dito tayo sa Makati ngayon. Bali wala pa tayong booking. Baba tayo pa Manila. Pinasukan na tayo ulit ng panibagong booking mga paps. Yung pang sixty natin na booking. Dito yung pick up niya sa Santa Ana, papuntang Pasay. Tara, puntahan na natin.
Sino yan, boss?
Kulas po. Okay, sir. Ay, salamat po. Pinasukan na naman tayo ng panibagong booking. Pasay to Pasay lang. Malapit lang din to sa drop off natin kanina. Kaya tara, puntahan na natin to. Trisha po.
Okay na po.
Okay na po.
Opo. Thank you po, kuya.
Salamat, ma'am. Ay, mga paps. Pumasok na naman ulit. Pang eighteen booking natin. Pasay to Pasay ulit. Malapit lang din. Ah, puntahan na natin. Ruel po. Kala ko naliligaw ako eh. Saan yung Robinson's Bank dito, sir?
Di ko nga alam eh.
Naghahanap ako may Robinson Bank ba dito? <laughs> Parang wala eh. Baka dati siguro, no?
Yun, siguro.
Okay, sir.
Oo.
Thank you po. Yan. Time check muna tayo mga paps. Ano na ngayon? twelve twelve. Tapos may panibago na tayong booking. Yung pang nineteen natin. Pumasok na. Pasay to Parañaque. Tara, puntahan na natin to.
Kuya Jerry?
Sweet po. Ano nangyari? Bakit tayo?
Guys, ang sweet ni Kuya. Tingnan niyo si Kuya.
Ayan.
<laughs> Tingnan niyo si Kuya.
<laughs> Sige po.
Kuya, pahawak.
Sige po. <laughs> Okay na po.
Okay na po. Kuya, thank you po.
Ayan, salamat ma'am. Ay, dito na lang natin tatapusin tong video natin mga paps. Bali, naka nineteen bookings tayo. Tapos ang net earnings natin ayon kay Move It is one thousand thirty-two. May nagbigay sa atin ng mga tip na umabot ng fifty-three pesos. Bali, one thousand eighty-five.
Tapos nakakuha tayo ng incentive kanina. Yung sa A M rush hour, three hundred fifty. Bali, ang total net earnings natin is one thousand four hundred thirty-five. Papagas tayo ng two hundred. So meron tayo one thousand two hundred thirty-five na malinis. Okay na siguro yun mga paps. Para sa akin, okay na okay na yun. one thousand two hundred thirty-five sa almost seven hours na biyahe. Hindi na masama, di ba? Nakakuha nga pala tayo ng first booking natin, five twenty-one. Tapos, ang huling booking natin, ah, twelve eleven natin nakuha. So seven hours tayo bumiyahe. Pero depende pa rin yan kita natin mga paps sa diskarte, yung sa panahon, sa oras ng pagbiyahe natin. Siyempre nakasalalay pa rin sa rider yan kung masipag talaga siya o matyagang bumiyahe. Pero hindi talo yung pamasahe kay Move It. Huwag kayong maniniwala basta-basta sa mga nagsasabi na talo. Basta biyahe ka lang, biyahe lang kayo ng biyahe. Lamang tayo dito. Kung nagustuhan niyo mga ganitong klase ng video mga paps, pakishare, like and subscribe na lang po. Hanggang dito na lang mga paps, susunod na video ulit. Ride safe palagi. Bye!